Dapat talaga, alam mo, yung ano eh, kaya nga sinasabi nga nila, di ba, dito na lang ako sa ano, sa ibang tournament, maganda talaga ano, kasi yung mga composition ng team, kahit sabi mo mga amateur lang yan, may, sige, first class kayo, PBA, pero ito, mga nakikita namin ito, parang balance, nakikita namin na any team can has a chance to win eh. Eh dito, alam na alam mo na eh. Yung sinasabi, then ang napapansin nila, ito, through the years na nangyayari yan, ang sinasabi na parang kontrolado na ng mga board of governors ng PBA, ano ba nagawa ng ano, ng ating, kaya nga may commissioner eh. Okay, pero nangyayari, di ba, parang wala, hindi niya makontrol. Yan sabi ng mga ano eh. Kasi yun nga dapat ang nangyayari. Bakit ba may pick? Pag mahina ka, kaya nga una kang pick para makabawi ka next year. Tumaas man ang performance mo, tataas ang performance mo from a dismal performance, kaya nga first pick, babawi ka. O mangyayari, makakabawi ka ng maganda, babawi ng mga after 1 to 2 years. Ito naman, imbis na okay na, may trade yung future franchise player mo. Sinasabi ko nga, okay yung trade. Sana kung kaparehas din ang galing. Eh bakit nga gano'n na nangyayari? Mukhang hindi match yung ano eh, yung trade eh, yung kapalit eh.
Kapalit. Pare, may mga narinig din kasi ako nung araw, katulad noon, isang sige la Coach Jolly pa, ang trade niya noon, sinabi niya, we're not a position-specific team.
So, okay.
That's why hindi sila masyadong particular sa team, ganon. Kaya na-trade yung 3-for-1 si Standhardinger. Tapos pare, meron namang isa na ginawang three-way trade. O, panahon natin, pare, nagsi pareng Alan, para nag three-way trade ata siya.
Yeah.
Hindi naman ito sister team, napunta naman din siya sa malakas na team. So pare, ang daming paraan para nila nasi-circumvent yung rules eh, no?
Yes, oo. It's because siguro it's about time na ano, na ayusin na nila yan. Well, it's common knowledge pare eh, na sinasabi na PBA is being ano eh, di ba? Alam mo na, monopolized by the two giant ano eh, <laughs> giant companies eh, no? Tapos ito pa yung ganitong mga ang daming talent, nauuna pa yung alam mo naman yung freedom, pero I have nothing against those kasi there is right to employment kasi may Filipino blood din naman yan. So it's about time din siguro magkaroon ng ano, expansion team, kaya lang. Pero if this ano, kaya lang pag kahit dagdagan mo yung team, if these things continue to happen, yung mga ganitong mga trade na parang walang katoy-latoy na parang nasabi lang ng minsan niya, parang gumagamit pa ng ibang team, conduit eh. Parang hindi halata eh.
Oo, oo.
Di ba?
Totoo.
Hindi direct trade yan eh. Di ba? Eh, wala rin mangyayari.
Oo.
Hindi mo rin mababalanse. Ang nangyari niyan, pare, kumbaga sa pinaglalaban sa kumbaga, labas ko, kumbaga yung mayaman, lalo yung mayaman, yung mahirap, <laughs> lalong humihirap eh.
Oo, <chuckles> totoo. Oo.
<laughs> Di ba?
Oo. Oo.
<laughs> So they have to do something about it, di ba? Strike the balance. Para naman lahat ng Pilipino, eh, matuwa. Kasi alam mo naman pare, number one sport ang basketball dito. Kaya kaliit-liitan ng mga issue about sports. Basketball, basketball particularly. Eh, alam ng mga netizen natin, eh, talagang willing-willing tayo sa paglalaro ng basketball. Napakaraming basketball aficionado talaga dito sa Pilipinas.